Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. So, ayan nga mga kabata helmet, nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga nakasama natin kanina, Bichugaper.
Mm.
Siyempre kay Nanay Aling Marie! Hello po!
Hello po.
Maraming maraming salamat. At syempre kay Kong Leila, kay Sir Odi, syempre kay T K, syempre kay Professor Doc Cielo Magno at sa kanyang asawa si Attorney Dan, um, si kay Attorney Luke Espiritu, syempre kay ang Makabayan, di ba, Bichugapur?
Hmm. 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 Hmm.
Syempre dyan sila Kasatur, at halos lahat nandun ng M A C, Bichugapur.
Mm.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? At syempre yung ano, friend ko from college.
<laughs>
<laughs> Ay, grabe. Hanggang ngayon, ang init pa rin ng singaw ko, mga kabatang helmet. Talagang sulit naman din talaga yung pagod. Pero, teka lang ha.
Hmm. Hmm.
Tumataas na naman yung kilay ko eh.
Bakit?
Sa nangyayari. Ayan nga yung mga kuha, mga kabatang helmet, sa Mendiola.
Hmm.
Just, umpisa na lang natin sa may Ayala Bridge.
Hmm.
Nagsunog-sunog nga doon nung container van gulong. Gawain ba yan? Ng, uh, sige, nandun na tayo sa emosyon.
Hmm.
Pero mga kabatang helmet, kung gusto natin magprotesta, kung gusto natin mag-rally, gawin natin yan peacefully para mas lalo tayong marinig. Pero bakit naman may pagganyan? Ano to? Ginagaya nyo ba yung sa Nepal? Ginagaya nyo sa Indonesia? Tapos, ayan nga, may mga nagtanong, ano daw ba yung flag na yun? Flag po yun sa One Piece, yung anime, ha? Ang leader po doon si Straw Hat Luffy.
Hmm.
Yun yung flag, okay? Pero, eto pa nga, hanggang ngayon, sa Recto, may nagaganap na pagsunog, Bichugapur.
Hmm.
Sa along Recto talaga, may mga pulupulong pagsusunog, pag, ano ba?
Oo. Hmm.
Ano to? Purge? The Purge?
Ano ba 'yan, mga frat?
Hindi nga natin maano kung frat ba yan? Anong grupo yan?
Hmm.
Pero sure ball ako dyan, videographer, na hindi yan yung mga rallyista o yung mga tinatawag na progressive.
Mm.
Kasi kapag ikaw talaga ay may ipinaglalaban, hindi yung ganyan. Diyos ko, day.
Hindi ka maninira.
Oo, hindi ka maniniya. Tapos nainis pa ako sa mga nanira ng stoplight, nanira ng signage.
Hmm.
Diyos ko naman.
Parang pelikula.
Ano ba iyan? Ano?
Takbo batang sup
Supot. <laughs>
<laughs>
Pero di ba? Ano ba mga kabata helmet? Diyos ko, day. Sa mga, halos mga minors nga yung nahuli, mga kabataan.
Oo.
Pero, ay nako, naka, nakakairita kasi, ay, ay nako talaga, parang yung sense, no, Bigo pa na nag-aano ka ng maximum tolerance, pero bakit may mga nanggugulo?
Hmm. Oo.
Bakit may ganyan? Bakit nahaluan ng ganyan? Uy, mag-isip-isip naman ha, pero may mga napabalita na parang may mga nagbayad daw.
Aba.
Para daw talaga manggulo. May mga frat nga daw. Pero, ayan, mga bata helmet, i-comment nyo na lang dyan.
Hmm.
And may signal jammer kanina, kaya hindi rin tayo nakapag-live ng mahaba.
Hmm.
Talagang nawala, na, nakat na talaga yung signal pagdating pa lang ng mga seven A M, wala na yung signal. Lalo na doon sa may stage, Korina.
Hmm.
So, ayan nga. Nako, at mega love shoutout pala sa lahat ng mga bunyog, video ko par, bunyog party list.
Hmm.
Ayan po. Basta, i-comment nyo na kung ano gusto nyo sabihin dyan. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi nga sa buhay ng helmet din na mo keep sharing. Pero every day, God bless everyone. Bye. Basta ako, hindi ako pabor sa mga ganyang, ano, pagsunog-sunog.
Oo.
Hindi naman nakukuha sa ganyan.
Sabi nga.
Ay, pinaglalaban mo.
Mm, sabi nga, "Huwag manggulo, huwag maging magulo."
Yes.
Huwag magulo.
Lalong hindi kayo maririnig kapag ganyan ang ginawa nyo.
Oo. Mm.